Mga ka-Digiciple, may nag-comment. What? Born again sa pamamagitan ng binyag? Grabe naman yun. Pero teka, tanong natin, sino ba ang nagsabi nito? Tao lang ba o si Jesus mismo? Tara, balikan natin ang Biblia. Ang mismong salita ni Jesus. Sa Juan tres tres hanggang lima, malinaw ang sinabi ni Jesus kay Nicodemo. Maliban na ang tao ay ipanganak na muli, born again, hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Ulitin ko para sa taong hindi nakaintindi ha. Maliban na ang tao ay ipanganak na muli, born again, hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Maliban na ang tao ay ipanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi to metaphor lang. Hindi rin sinabi ni Jesus na born again by just accepting me. Sinabi niya, tubig at espiritu. At mula sa unang siglo, ang mga Kristiyano ay umunawa na ito ay tumutukoy sa binyag. Ang turo ng mga apostol. Sa Gawa dos trenta y otso, nang tanungin ng mga tao si Pedro kung ano ang dapat nilang gawin para maligtas, sinabi niya, "Magsisi kayo at magpabinyag sa pangalan ni Hesu Kristo para sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Kita mo? Kapatawaran ng kasalanan at pagtanggap ng Espiritu parehong nangyayari sa binyag. Bakit hindi lang simbolo lang ang binyag? Sa unang Pedro tres twenty-one, sinabi ni Apostol Pedro, "Ang binyag ngayon ang nagliligtas sa inyo." Kung purely simbolo lang ito, bakit sasabihin ni Pedro na ito ay nagliligtas? Dahil sa binyag, tinatanggap natin ang buhay na walang hanggan na galing kay Kristo mismo. Born Again, Catholic Way. Sa Katoliko, ang pagiging born again ay hindi nangangahulugang may emotional altar call or sinner's prayer ka lang, kundi isang totoong bagong pakanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu. Ito ang araw na namatay ang ating dating pagkatao sa kasalanan at tayo'y nabuhay kay Kristo. At ito ang tunay na born again ayon sa Biblia. Kaya mga ka-faith, hindi ito grabe. Ito ay mabuting balita. Ang born again na tinutukoy ni Jesus ay mismong ibinibigay niya sa atin sa binyag. Hindi ito gawa-gawa ng simbahan. Ito ay utos ng Panginoon. Ako si Ka-Digiciple Marian. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless!
My spirit soars on the